Ang araw guys, ay nag-food trip kami dito sa dagat namin at nagsugba na rin kami at nagkilaw na rin kasama ang mga pamilya at for sure na mabubungkag na naman ang mga bahaw nito. Tara, samahan niyo kami! What's up sa inyo guys? For today's video ay bumiyahe na nga pala kami na Ivy papunta sa aming dagat dahil magpo-food trip kami kasama yung mga pamilya namin. At as you can see naman guys, palagi na lang kami dumadaan dito sa napaka-rough road namin na agyan. At sa puntong ito ay umabot na naman kami dito sa tugbungan ng aming dagat. At as you can see naman guys, napakaganda talaga ng panahon. At speaking of maganda yung panahon, maganda rin naman talaga yung gising namin ni Ivy dito. At as you can see naman guys, napakakondisyon talaga ng mga katawan namin. At sa puntong ito, napakaganda rin dahil pahunas ngayon. At ayan na nga, as you can see naman guys, pati yung mga bata dito ay naglalaro lang sa gakit namin. At as you can see naman guys, talagang may nakakita pa akong tulingan dito na napakasarap naman talaga. Pero binili namin yan sa palengke at sobrang presko pa kaya di na namin yan papasayluin. Kikilawin na namin at susugbahin. At sa puntong ito, speaking of susugbahin, siyempre talagang inandam na kaagad namin at binanyusan na namin ng asin para mas maging masarap yung sinugba natin. At as you can see naman guys, di na kami nagpadugay-dugay, talagang binirahan na namin at sinugba na namin yung karne at pati yung tulingan na napakasarap naman talaga at for sure na mabubungkag na naman ang mga bahaw niyan. At sa puntong ito ay binaliktad na nga nila dahil baka mapagod yung karne, lisod na, hindi na natin makain kapag napagod. At kasama nga pala namin yung mapamilya namin ni Ivy at talagang pinagsanib puwersa namin at parang family feud kami dito. At sa puntong ito, dahil wala kaming makilaw na iba, talagang pinuntahan namin si Uncle Alan at ayan ang nakuha ni Uncle Alan, mga talisok at kikilawin namin. Napakasarap naman talaga niyan dahil sobrang presko pa at nagkisi-kisi pa talaga sa sudlanan niya. At sa puntong ito, talagang pinabili kami ni Uncle Alan kahit konti lang yung kuha niya, pero goods na goods na rin yan, pagtambal lang sa kagusla. At as you can see naman guys, ito lang yung binigay ni Uncle Alan na binili namin. At ayan na nga, kung nakikita nyo naman guys, may naligo pa dito ng mga bahaw na napakasarap naman talaga. At sa puntong ito, umabot na kaagad ako dito dahil papahinduan na kaagad namin to at talagang pinaspasan na namin dahil nagusla na talaga si Papa. At ayan na nga, si Papa lang yung nagmaneho dyan sa kinilaw na napakasarap naman talaga. At sa puntong ito, as you can see naman guys, talagang hindi gusla si Ivy, talagang tinilawan niya na yung kinilaw. At ayan na nga, nakikita nyo naman guys, nagbayanihan lang kami dyan para mas mapadali yung trabaho namin. At hiniwa na nga rin ni Mama yung mga lamas natin na napakasarap naman talaga. At hindi hindi ka talaga magmamahay kapag kami yung kasama mo dahil sama-sama at nagtutulungan talaga kami. At sa puntong ito, talaga kinumutan ko na nga rin yung kinilaw natin dahil mas masarap talaga pag kinumot mo yung kinilaw at mawala yung langsa niya. At ayan na nga, as you can see naman guys, talagang napakasarap ng kinilaw na yan at sobrang presko pa. At hindi hindi ka talaga magmamahay kapag mga ganito yung mga food trip nyo dito sa dagat. Alam nyo ba guys, kapag dito kami sa dagat, pati yung kinilaw ay hindi talaga yan makakalimtan dahil napakasarap talaga magkilaw kapag dito sa dagat. At as you can see naman guys, talagang tinimplahan ko na nga rin yung kinilaw natin at bintangan ko na ng kaunting suka at agriors na napakasarap naman talaga. At for sure na talagang magugusla na naman yung mamarites sa kakapanood sa atin. At siyempre binudbulan ko na nga rin yung kunting asin at kinaraw-karaw ko na. At siyempre di mawawala pag tinikman natin. At sa punto ito, di na kami nagpadugay-dugay at binungkag na nga namin yung mga bahaw. At ayan na nga, kung nakikita nyo naman guys, talagang sinimulan na namin yung main event namin na kainan dito. At kung nakikita nyo guys, talagang sarap na sarap kami kumain dito dahil napakalaki na ng tubig at medyo tumaob na at napakasarap na talaga kumain kapag mga ganito yung pagkain nyo at ganito yung mga sit up sa pagkain nyo. Talagang sasakay lang kayo sa gakit kapag kumakain. At sa mga nagtatanong kung bakit matagal-tagal kami hindi nakapag-upload, dahil inaayos pa kasi namin yung page namin guys, dahil talagang not recommendable siya, pero natiniwala ako sa Lord, talagang ma-okay rin to ang lahat.
At sa puntong ito, as you can see naman guys, talagang nabungkag na namin yung bahaw at medyo busog na busog na kami dito sa kakakain at solve na solve na talaga yung paniudto namin dito. At kung giganaan ka sa mga video namin, hanggang dito na lang kami. Don't forget to like and share sa ating mga video para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayo mga idol hanggat gusto nyo.